Welcome back, mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At syempre magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito po yung mga komento, mga ka-AlDub, na talagang mapapaisip po kayo. Mga komento na talagang pinag-uusapan at pinagpipiestahan. Unahin po na natin ang issue. Bakit nga po ba ngayon nagre-react si Daniel Padilla? Napakaraming kumakalat na nakikisawsaw po ito sa issue ngayon nila Alden Richards at ni Kathryn. Bakit daw po? Dahil nga po daw sa kanyang teleserye o dahil inutusan siya ng management na ABS-CBN na mas magandang magkaroon ng love triangle. Di po ba? <laughs> Sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, ito yung issue na mapapaisip po kayo, no? Kung parang ang nangyayari eh, gustong balikan ngayon ni Daniel Padilla si Kathryn na umaayon sa kanya yung mga KathNiel fans. Di po ba? Real talk yan mga ka-AlDub. Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na kumbaga mapapanood nyo, makikita ninyo yung mga komento po sa social media. Gaya po mamaya, interview ni Nelson Canlas, marami na tayo nakuhang update na wala naman daw pong kilig. Never pong tinanong ni Nelson Canlas kung may relasyon yung dalawa. Maraming mga tanong na parang pangpelikula lang. Alam nyo naman po na hindi talaga po pwedeng sabihin o umamin yung dalawa. Dahil kumbaga sila rin po masisira sa mga fans. Sila rin po masisira sa mga kumbaga napapanood at nakikita po natin. Kasi kung gusto po talagang umamin ng dalawa, umpisa pa lang po at nakikita po natin sila magkasama. Nakikita po natin na may mga kilig moments po na nakikitaan sa dalawa. Ni hindi nga po eh. Hindi po ba Halloween party, wala po sila, hindi sila magkasama. Oh. Although sinasabi ng iba, hindi, isang buwan sila magsasama. Gaya nga po ng sa Cebu ngayon, pupunta sila sa November 9 sa Cebu para mag-promote. Pupunta sila ng SM, ibig sabihin niya, Mr. Destiny, magkasama. Pansin niyo po ba yung sasakyan ni Kathryn? Pansin niyo po ba na may mga bagay-bagay po na mapapaisip po kayo? Sinasabi ko lang po ito para lang klaro, lalo na po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny. Napakarami pong update, napakaraming ganap na ang sarap talagang pag-usapan. Di po ba?
Gaya nga po yung issue kay Kathryn at kay Daniel at kay Alden Richards. Talagang pinapaingay nila, no? Sinasabi ko nga po sa inyo na wala po talagang relasyon sina Alden at si Kathryn. Kung mapapansin nyo yung mga interview na galing po mismo sa GMA, sa ABS-CBN, walang ganon. Tanging ang nagre-react lang po niyan, yung nasa labas, yung mga ambush interview. Kasi sila po talaga yung gustong malaman yung kabuuan ng kwento, yung tipong may isusulat sila sa article na tinanong ko si Kat kung may relasyon sila, ngumiti lang. Tinanong ko si Alden kung may relasyon kung nanliligaw siya kay Kathryn, matamis na ngiti lang yung pinalit, yung tipong ganon. Di po ba nakapagsinulat mo sa article, eh, iba na yung magiging komento. Oh, kaya nga po nagtataka tayo, nagkaroon na po ng one-on-one interview si Boy Abunda at si Kathryn. Pero bakit hindi nga po yan nasabi? Ngayon naman po, 2 in 1, o i-interviewin ni Nelson Canlas si Kathryn at si Alden Richards. Dapat doon pa lang, kumbaga mararamdaman mo na yung di po ba, ibig kong sabihin yung issue na itatanong mo, eh dapat talagang maitanong na para magkaalaman na. Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag, lalo na nga po sa mga taong bulag at bingi sa katotohanan. O, pinapakita ko lang tong video nila Bossing at ni Maine. Sabi ko nga po sa inyo, ang pag-guest ni Alden Richards sa Eat Bulaga talagang inaabangan na kung kumbaga po pwede. Sa bagay mga ka-AlDub, hindi na imposible yan. Kasi alam nyo naman, di po ba, na kapag ginusto ni Alden Richards at talaga naman pong pupwedeng pupwede talaga at siya naman po ang may sabi niyan, eh talagang maraming kikiligin. Depende na lang po sa mga sinasabi ng mga ilang fans na Mr. Destiny, baka absent dyan si Maine eh. Baka hindi nila papasukin, baka ganto ganyan. Papapasukin po yan ng Eat Bulaga kasi kailangan po talaga nila ngayon ng suporta ng mga pilit ng viewers. Kasi nga po yung ratings, hindi naman lingid sa inyong kaalaman na bagsak po talaga ang ratings ng Eat Bulaga. Hindi ko sinasabing kumbaga tinatalo na po sila. Although maangat pa rin yung ratings, ang ibig kong sabihin, paunti-unti nakukuha ng Showtime yung respeto. Di po ba na kahit ganito kami, kahit nasa ilalim kami, may pilit kami dumidikit. Di po ba? Hindi katulad ng dati na talagang ang layo ng agwat. Ngayon, dumidikit talaga yung Showtime eh. Paano? May segment na maganda. May segment na inaabangan, talagang natutuwa yung mga viewers kapag napapanood nila eh sa Eat Bulaga.
Boring. Dahil wala nga si Menggay, walang ganap, walang update, walang pagbati man lang na ganito ganyan. O, tapos ngayon, naghahanap sila ng post dahil birthday nga po ni Congressman Arjo. Well, nakita natin sa Facebook page niya eh. Marami ng mga bumabate, marami nang nagre-react, pero bakit walang post si Menggay? Sasabihin nila, magantay-antay ka, Mr. Destiny, magpo-post din yan. Kumbaga, hindi lang ngayon. Malay mo, bukas, magbigay ng update yan. Yun naman po talaga yung gusto nila eh. Nape-pressure lang po si Menggay kapag ganun yung mga komento sa kanya. Yung mga pinopost niya tapos ganun yung reaksyon, talaga mapipilitan. Kaya wag po kayong magtaka, bukas sa makalawa may post na post si Menggay. Nape-pressure din po siya sa mga fans na humihiling. Pero ang pinakamaganda naman po, hindi po mismo sa araw ng birthday ni Congressman. Gasino lang naman po siya mag-post. Di po ba? Gasino lang po siya magbigay ng update. O, tapos ipagluluto siya sa bahay. Yan ang pinaka nakakatuwa. Dahil hindi po talaga ginagawa ni Menggay. Kaya nga po kapag tayo nagsasabi ng ganyan, eh talagang apektadong apektado po sila. Totoo naman po eh. Hindi po ba? Halos wala po talagang pinupost si Menggay na patungkol po sa army. Kaya pag sinasabi kong walang army, ang daming guilty. Paano nila masasabing may army kung wala naman pong nagpo-post? Kung si Menggay lang po yung nagbibigay lagi ng update. Eh di main fanatics lang po yun. Oh. Kaya nga sabi ko sa inyo, <clears throat> pumunta sa Osaka. Alam nyo naman po pag nasa Osaka ka, maraming mga photos, mga video na kailangan lumabas. Pero ni isa wala. Ilang araw na po ba sila tapos magbabakasyon pa uli si Menggay papuntang Cebu. O doon pa lang talagang matatagalan na, di po ba? Pero wala pong pilitan na ako, may kanya-kanya tayong pananaw at opinion. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.